Sa bawat lugar ay may kanya-kanyang gandang tinatago. Pero depende na lang sa'yo kung paano ka mag-appreciate ng isang bagay.
So ito nga, nadaanan natin yung The Hideaway Campsite. Yan.
Simpleng lugar, pero sinisigurado ko sa iyong dito mo mahahanap ang peace of mind mo.
Bahay pamahalaan ng Norzagaray. Yan.
At welcome back sa panibago na naman nating adventure. Ngayong episode nga ay pupunta tayo sa Norzagaray, Bulacan, na kung saan ay makakakita na naman tayo ng solid spot na pwede nyo rin pagcampingan. Kaya tara, samahan nyo kami sa panibago na naman naming adventure. Bago pala kami lumakad kinabukasan, dumaan muna kami dito sa renta motor sa Makati upang may magamit ang kapatid ng Mama Ray nyo. At ito pala mga papa, kumpleto sila ng mga pinaparentang mga motor dito. Napakamura at abot kaya. At ito na nga ang narentahan natin, Aerox B one.
Grabe, napakabilis ng transaction dito sa renta motor. Wala pa yatang ano yun, wala pa yatang five minutes eh. Nailabas agad yung unit na nirentahan natin. So tignan natin yung performance bukas, bukas na tayo eh.
Kinabukasan, wala na nga kaming sinayang na oras.
So yon, good morning mga papa. Meron na naman tayong travel ngayon, samahan nyo kami. Um, bali pupunta pala tayo sa Norzagaray, Bulacan. Yon, bali nayaya tayo ng ating sister-in-law. Bali, yung friend niya nag-aya na doon kami mag-spot ngayong araw. Bali ngayong araw eh, meron tayong pupuntahan na isang sikat na river doon sa Norzagaray, Bulacan. <laughs> Yan, may bubulol pa ako. Bali, ang kasama natin lahat ng family natin, Family Castillo. Yan. Kung naalala nyo, ay lagi natin kasama sa ating mga lakad. Hindi pwedeng mawala ang ating Family Castillo, which is pamilya ng aking asawa. Yan, yan ang mga madalas natin kasama tuwing travel natin. So ngayon ay nasa Novaliches na tayo. At yon, bali samahan nyo kami hanggang sa pagdating namin doon sa spot nila J M. Bali, imimit daw nila tayo sa may munisipyo ng Bulacan, ng Norzagaray. Doon nila tayo imimit.
Then daan tayo sa bahay nila para daanan yung mga pagkain doon. Bali, nandito tayo sa shortcut na dinaanan ng aking bayaw. Bali, ang headsphere natin si Yam Yam. Di ko rin alam kung saan tong daan natin eh. So yun, kita-kits na lang tayo doon sa pupunta namin. Tara! So makalipas ang napaka-traffic doon sa banda sa dinaanan namin. Andito na kami sa City ng San Jose del Monte. Andito na tayo sa S M City, San Jose del Monte. Grabe. Bago tayo makapasok dito, grabe yung ano natin, bakbakan na dinaanan natin na traffic dun. Grabe traffic sa Lubacan. Ay, yes, sa Lubacan eh, Bulacan. <laughs> So nandito na tayo somewhere in Bulacan. Kaso hindi ko alam kung ano to. Hindi ko tayo familiar dito sa side na to, sa spot na to eh. Comment nyo naman kung anong lugar to. <laughs> Hindi ko talaga alam to. Pero sobrang traffic. Wala akong masasabi. Sobrang traffic. So sabi ni Missus ayon sa kanyang Google Map, eh thirty minutes na lang tayo. Eh andun na tayo sa spot kung saan kami magmi-meet up nila J M. Bali, nagpaluto pala tayo ng pagkain doon na dadalhin natin sa spot natin. Kaya kumaliwa na kami dito sa may, hindi ko ulit alam kung saan to. <laughs> Bago lang tayo sa spot na to eh. Bali, umalis pala tayo ng bahay eh, eight thirty. eight thirty A M Inabot na tayo ng ten thirty oh. Bali, two hours na tayo nasa daan. Medyo naligaw kami nung una. Saan sa kami tinuro ni Google Map. Barangay Poblacion, Norzagaray, Bulacan. Andito na tayo sa Poblacion. So malapit na tayo. Bali, may dadaanan muna tayo na pagkain. Yung mga pinaluto ni Madam Isay na babaunin natin sa river.
Makalipas ang ilang oras sa biyahe, dumating na nga tayo sa ating meetup place.
So nandito na tayo sa City Hall ng Norzagaray. So nandito na ata yung ating i-meet na si J M. Bahay pamahalaan ng Norzagaray. Yan. So nandito na tayo.
Stop over muna guys.
Ayan. Kamusta? Kamusta yung Lubacan? Ay, Bulacan.
Wala eh. Lubakan talaga siya eh.
<laughs> Ang angas ng tinda ni ate. Oh. All ulam, ten pesos, kanin, limang piso. Yun, kaso medyo Na-breakfast na yata ng mga suki ni ate.
Oo nga.
<laughs> Ano ulam? ten pesos, kanin, limang piso.
Sige na, almusal na tayo.
Ito, ito yung nakikita ko sa Manila eh, oh, yung magic water. Tikman natin eh.
Ano yung magic water?
Magic water, gulaman yan pero wala siyang kulay.
Ah, talaga.
Tama ako, te, di ba? Oh, ang galing ko!
Eh, Bula- Bulacan lang po meron ito?
<laughs> Hindi, sa Manila, meron doon sa Manila.
Ah, okay.
<laughs> Ano yan? Ano yan?
Tayo kayo dito sa Bulacan.
<laughs> Sampung piso ulam, limang piso kanin, no?
Ora lang.
<laughs>
At sakto, umalis kami sa Manila nang wala pang laman ng aming tiyan. Sa mga mapapadaan pala ng munisipyo ng Norzagaray, huwag niyo kalimutan daanan si ate.
Plus sampu.
Napakamura ng mga kanyang tinda. Sigurado kong makakatipid kayo.
Ate, salamat po ah. Thank you!
Matapos nga namin mag-almusal, agad kaming dumiretso sa bahay nila J M.
So, nandito na tayo sa bahay nila J M. Yan. Oh. Not sure kung dito kami mag-i-stay or doon sa kabila sa client ni Papa Jerome. Pero mukhang ibababa muna namin yung mga gamit dito. Yan. So, ayan kami. Bali, ano kami? two, four, six, anim na motor. Kamusta si Noah? Lagitik yung ano namin kanina nila Labi. Vlog! <laughs> Pagka-vlog nila Labi, vlog din ako eh. Vlog, vlog.
Hindi nakita?
Parang ano eh, no?
Sa'yo masakit, sa akin hindi.
<laughs>
Hindi ko naman motor to eh.
Salbahe. <laughs>
At wala na nga kaming sinayang na oras. Agad kaming kumilos para makapunta na sa river na aming pupuntahan.
So, papunta na tayo sa ano. Ay, dadaan muna pala kami ng simbahan. Kasi sabi ni tita, eh, mga dayo tayo, kaya mas magandang dumaan muna tayo ng simbahan
Muna tayo sa...
Okay.
para magdasal. Yan.
Bakit daw? Kasi meron nga daw history dito.
Okay.
Ano anong kwento kaya, Ray?
Yung pupuntahan natin.
Ha?
May kwento daw eh.
Maraming nadisgrasya doon sa pinuntahan natin.
Pupuntahan natin.
Kaya mas magandang dumaan muna tayo ng church para magdasal si Abby.
Magbawas ng
Pogi ba?
Ah.
kasalanan.
Ito si Ron.
Pakamot nga na ito.
<laughs>
Uh-uh. <laughs> Sir, parang nakikilala kita, sir.
Boss!
<laughs> Boss? Boss? <laughs> So, nandito na rin pala tayo sa ano, sa pupuntahan nating church ng Norzagaray. Yan. Daan muna tayo mga papa. Bago tayo dumiretso sa ating pupuntahan, bago namin kayo igala. Yan. Shoutout muna dito sa kasama natin sila Isay. Isay! <laughs> Yan. Sila ang uh, punot dulo kung bakit tayo nandito ngayon. Sila yung nagyaya. Yan. <laughs> Si Isay pala ay kapatid ni Missus, kapatid ni Mama Rian. So yan, nandito na tayo sa church ng, tama ba, Norzagaray?
San Andres Apostol.
Oh, okay. Tama, tama.
Mahiwaga ang kwento ng ating pupuntahan, kaya mas pinili naming dumaan muna ng simbahan bago kami dumiretso sa aming pupuntahan.
Bali, si Papa J M pala ang magtutur sa atin dito sa Bulacan. Yan, yan, tropa natin dito yan. Tapos pag may time, daan tayo sa kanyang restaurant. Dadaan namin kayo doon. Papakita namin kayo para pag nagpunta kayo dito, eh, huwag nyo kalimutan magpunta doon, up twist. Pangalan ng restaurant mo is Kanyaman, tama di ba? Kanyaman Sisig yan. Mamaya papakita namin sa inyo yung mga luto niya tsaka yung mga product niya yan. So ngayon magpe-pray muna tayo dito sa Church ng Norzagaray. Yon.
Walang masama kung sumunod tayo sa kanilang nakaugalian. Ang importante ay ang maging ligtas kaming lahat.
So nandito na tayo sa Church ng Norzagaray yan.
At ilang sandali pa, dumiretso na rin kami sa aming pupuntahan.
So yon, tapos na tayong dumaan sa church ng Norzagaray. Bali, bibili na pala tayo ng mga kulang pa natin na kailangan natin sa Kanyakan River yon. Bali, may kulang pa kaming iba eh. So bibili muna kami dito. Hanap muna kami ng mga bigas. Pero may mga ulam na kami galing nga sa Kanyaman Sisig yan. Makikita nyo mamaya kung ano mga hinanda sa atin ni Papa J M na pagkain niya. So matapos tayo makapamili lahat, all goods na lahat, diretso na tayo sa spot natin. Kaya let's go! Babala, mag-ingat lalo na sa biglaang pagtaas ng tubig anumang oras. So binabaybay na natin itong Bakas River kung hindi ako nagkakamali.
May babayaran pala kayo dito, twenty pesos, para sa kanilang environmental fee.
So meron tayong babayaran dito environmental fee. Tama po ba ako, ate? Tama. <laughs>
At napansin nga nilang may camera ako sa helmet, kaya nagbaka sakali silang may sticker ako.
Ate, oh. Thank you.
Papa Ray. Okay na.
Ah, thank you.
Huwag kayong mag-alala dahil lahat ng ibinabayad nyo ay napupunta para sa ikakaganda pa ng lugar na ito.
Andito na tayo sa kahabaan ng Bakas River. So dito, hiwa-hiwalay din yung resort namin, tama no?
Oh, cottage cottage.
Cottage, cottage. Tulad nito. Big Time Budid? Budade.
Cottage.
<laughs> Budid Cottages. Big Time Budid Cottages.
Ito yung ano, Bakas River na tawag.
Oo. Kahabaan ng Bakas River. Kung di ako nagkakamali ha. Bali, ang pupuntahan nating resort ay
Kanyakan River.
Kanyakan.
Oo, dun pa, mas saunahan pa.
Oo, Kanyakan River. Ayan, sunod-sunod na yung mga resort dito. Resorts, cottages. Ayan, tapos sa kabila, river. Maganda naman yung daan dito. Kung mapapansin nyo, maganda naman yung daan dito. Kaya ng sedan, kaya ng motor, kahit na kung ano-ano. Kaya ng kahit anong sasakyan pala. Ayan. Kaya ng kahit anong sasakyan. So ito nga, nadaanan natin yung The Hideaway Campsite. Yan. Nadaanan natin yung The Hideaway Campsite. Mamaya, dadaanan natin mamaya yan para makita natin yung lugar.
Silipin natin? Ayan yung hideaway. Oh, ito ang hideaway.
Mamaya na, pagbalik natin. Yan, mamaya dadaanan natin pagbalik namin.
Marami palang nag-aalok ng mga spot dito. Depende na lang sa inyo kung alin ang matitipuan nyo.
Ito yung ambience ng Jerry's Cottage.
Linaw ng tubig.
So, pwede kang mag-pitch ng tent dito, no, mami?
Oo.
Yan, no? Pwede kang mag-pitch ng tent dyan.
Okay nga dyan lang, oh.
Riverside. So, ito, dadaan na tayo sa pinaka-riverside talaga. Ayan, kung nakikita nyo.
Ang unang pumukaw nga sa amin ay ang mga katabing nagbibidyo okay.
Hindi, kapag...
So, nandito na tayo sa Hideaway. Ito ang nanalo. Parang may nagbibidyo okay. So, okay, di ba? Oo. Andito na tayo sa Hideaway Campsite. Ayan, nagbabayad na sila. Store. Oh, aalis agad ako. <laughs> Aalis agad ako, may kasama pala ako.
Muntik na nga tayo mabatukan ni Missus
Wala na tayo ng ating cottage. Dito tayo sa The Hideaway Campsite. Ha?
Ano yung nabil nyo?
Cottage na ano lang.
Tapos yung motor sir, parking natin doon sa likod ng puno, yung may N MAX no?
Ay, sige po. Apo.
Okay, okay.
Thank you.
Thank you.
Likod ng C R.
Okay.
Okay, salamat po. Dito daw tayo. Oo. Bawal doon sa kabila. Gawa nga ng baka biglang tumaas daw yung tubig. So, inside the campsite lang tayo.
Kulit ng ano, no? Kulit ng mga rocks dito. Kulay white, white, di ba? Galing, no? White rocks. Kung merong white sand, white rocks. <laughs> So hanggang dito lang. Siguro dun tayo sa bandang ano, pangalawang dulo, Papa J M. Pangalawang dulo. Ay hindi, dalawang hektarya daw to eh, no? Sipatin natin konti, Papa J M.
Dito lang daw pwede mag-park sa puno.
Ha? Ito na lang tayo. May nagbibidyoke doon eh, no? May nagbibidyoke. Dito na lang.
Ito, ito, ito.
Saan? Saan ba maganda? Ito, yung may puno.
May puno.
Ngayon lang pala tayo nagawi sa Bulacan. Hindi mo rin maitatanggi na sobrang ganda rin pala ng lugar na ito. Late lunch na pala nang dumating tayo sa lugar na ito. Kaya hinanda na agad namin ang aming tanghalian.
So magsisiga kami ng kalat dito sa Hideaway Campsite. Sino sabay-sabay? <laughs> Hindi tinipid.
Wala eh. May, mainit eh, mainit.
<laughs> Hindi tinipid. <laughs>
Kaya okay na, okay na.
Ewan ko na lang pag di naluto yan. Tignan mo yung mga magluluto, tatlo yan. <laughs>
Tunay ngang napakasarap kasama ng pamilya sa mga ganitong lugar. Hindi man palagi, pero mas maganda ay paminsan-minsan ay may mga ganitong kaganapan.
Masasarap lahat ng hinanda sa atin ni Papa J M. Galing sa ano, Kanyaman Sisig Restaurant. Kaya pag napunta kayo dito sa Bulacan, huwag kayong, huwag niyo kakalimutan dumaan dito sa Kanyaman Sisig Restaurant nila Papa J M. Ito yung location niya, pakita ko sa inyo.
Matapos nga namin kumain, agad in-explore ng mga kasama ko ang lugar.
Walang video, hindi niyo nakita yung struggle. One, two, three, go! Ikaw lang naman. Bagay sa, bagay sa. Hawak, hawak.
Sa ganitong selebrasyon, hindi mawawala ang konting pagchichill.
Ay, ang ganda. Ang ganda. Presenting.
Thank you, Tita Lovely.
Papa Ray, Kanyaman.
Tita, sarap tita. Cheers, Tita.
<laughs>
Yo.
Yo. Thank you pala sa Club Moto sa binigay nila sa aming ano, riding jersey.
Riding jersey.
Oh.
Napakaganda, Sir Basti.
Ganda ng quality.
Sa mga gustong umorder, ayan yung Facebook page nila. Club Moto Project. Matatagpuan sa Buting, Pasig City.
Pasig City. Yun.
Ayan.
Shoutout pala sa mga bago natin nakilala sa Bulacan. Likas ngang napakababait ng mga tao dito. At kung ano man ang naging kwento ng lugar na ito, nasa tao na lang din siguro yon kung paano nila mapapangalagaan ang mga gamit nila at ang kanilang mga sarili. Para sa amin, napakaganda pa rin ng lugar na ito at hindi mo maihahambing. At hanggang dito na nga lang ulit ang ating adventure. Kita-kits tayo next week mga papa.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you and I'm